Hello mga kaibigan, pag-usapan natin yung uh, favorite na katuwiran ng mga D D S na nasuporta sa drug war. Yung patayin ng adik mga kaibigan. Di ba? Yan lang yung number one na pambangga nila pagka may nakita silang nagko-comment na alam mo yun na nagsasabing, eh paano yung mga namatay na ano, na parang napagbintangan lang o paano yung pamilya nun. Then babarahin ng uh, D D S na, eh paano naman yung uh, ano, pinatay ng adik, paano naman yung nirape daw ng adik, di ba? Ito ang pinakamatindi. Hindi ko nabanggit kanina. Ipagkumpara ninyo ang sinabi ni Duterte noon na ipakukulong niya ang mga mayor na korap. Tatandaan nyo, ipakukulong daw ni Duterte ang mga mayor na korap. Ah, ngayon, alin ang mas gumagawa ng masama sa lipunan? Yung mayor na korap na nakakakuha ng fifty million sa kanyang uh, termino o yung adik na nag-a-adik lang sa isang sulok? Sino ang gumagawa ng masama mga kaibigan? Ha? Tanungin niyo ang sarili niyo. Sabi ni Duterte, ikukulong niya yung mga adik. Ikukulong niya. Yung ding mga kurap, ipakukulong niya. Ngayon, sino ang mas matinding gumagawa ng katarantaduhan at kawalanghiyaan sa lipunan? Yung adik o yung kurap na mayor? Yung kurap na mayor, nakakakuha ng fifty million yan mahigit pagka natapos yung kanyang termino kada tatlong taon. Sino ang nakakapaggawa ng kasamaan sa lipunan? Yung mayor na nakakakurap ng fifty million o yung adik na nag-a-adik lang ng uh, lima-limandaang piso kada isang buwan? Sino ang gumagawa ng mas malaking kasamaan? Tanong yan sa inyo mga D D S. Tanong yan. Yung kasi mga kaibigan, oo, tama't may mga nabibiktima, ano. Pero sisimulan natin dun sa ugat nga ng problema. Di ba? Yung ugat ng problema kasi dapat ang uh, natutukan ng gobyerno doon. Pero bago natin paliwanagan yan mga kaibigan, panoorin muna natin tong uh, katuwiran ng mga D D S, nitong mga leader nila, nitong si Jimmy Bondoc na pinaniniwalaan nyo.
Hindi nyo lang po bobotohin yung Duterte, huwag nyo na po ako iboto. Hindi po ako nagdadrama ha, at hindi po yan campaign uh, gimmick. Alam nyo kung bakit?
Useless. Tama. Kasi po, ang Senado po tungkol sa numero. Nandyan po ang idol ko, Senator Bato de la Rosa. Nilabanan! Nilabanan ng mga adik!
Ayun, yun ang gusto kong iparinig sa inyo mga kaibigan. Itong sinabi ni Jimmy Bondoc.
Nilabanan ng mga adik! Tama?
Oh, yan. Nilabanan yung mga adik. Tama ba yun mga kaibigan, yung uh, kanyang uh, sinabing yun na nilabanan ng mga adik? Bago natin sagutin ulit yan, panoorin natin yung uh, isang interview ulit sa sa kalsada. Uh, isang interview ng isang uh, vlogger po sa Facebook.
Pabor naman ako.
Yung may tokhang, yun, di ba tokhang yun, tokhang?
Okay naman sa akin yung kaso nga lang, huwag lang patayin. Ikulong na lang. Kasi kung papatayin mo yan eh, kahit naman naadik yan, may pagkakataon magbago yan kaysa papatayin mo, paano pamilya niyan? Sino bubuhay dyan?
Mm.
Kulong na lang nila, habang kulong na lang nila. At least yung pamilya makikita kahit habang buhay nakakulong. Kaysa papatay mo habang buhay mo ng magulang ng bata, di ba? Ako mas gusto kunyari, tatay ko, nakulong ganyan. Huwag nang patayin kahit habang buhay, at least nakikita namin yung magulang namin. Ikaw pa, papayag kang habang buhay di mo makita yung magulang mo, di ba? Huwag na lang patayin. Kasi kung siya sabi nila na ano, maganda ko sa maganda, pero yung papatay mo yung isang tao, napakapangit tingnan. Kaya ako hindi ako, hindi, sa totoo kasi nung administ- administrasyon ni Duterte yung six years, wala naman nagbago eh. Maraming namatay pero wala nagbago.
Tama.
Naubos ba yung, naubos ba yung drugs? Yung panahon?
Wala. Kahit sino maging presidente, didiretsahin ko sila. Walang hindi maubos ang drugs sa Pilipinas.
Hindi talaga, no?
Maniwala ka sa akin. Tapos sinasabi niya, six months maubos ang drugs, katarantaduhan yun.
<laughs> Di ba? Maganda pa tong si ano eh, si pare ko na na-interview sa kalsada mga kaibigan kaysa dito kay Jimmy Bondoc na ano eh, alam mo tawag dito na alyado ang uh, katwiran nito, nakapasa pa to sa pagkaabogado mga kaibigan, pero wala itong ano eh, wala itong uh, anong tawag dito na konsiderasyon sa batas saka konsiderasyon sa pagiging uh, tao, di ba? So sa paliwanag natin mga kaibigan, diyan sa droga na yan, bilisan lang natin. Ang nakalagay kasi dun sa kay Duterte yung polisiya, war on drugs. Hindi naman war on addicts eh. <laughs> War on drugs. Yung drugs ang pupuntiryahin mo. Yung supply niyan. Oo, at yung drugs ay hindi nakilos ng kanya kasi walang paa yan. Diba? So ang iyong gagawin dyan para hindi kumalat yan, yung nagdadala niyan dito. Yun ang isosuppress mo, yun ang iyong hahanapin, yun ang iyong hahantingin, yung bahay nung taong yun ang papasukin mo.
Kasi doon kasi nagmumula yung supply eh. Diba? Walang magagamit ang addict, yung uh, nalulong sa droga, kung walang magsusupply sa kanya, mga kaibigan. Kaya dapat pinuputol yung flow ng drugs, kung saan yung supply, kung saan na sabihin natin nagkakaroon ng ano, ng pagpasok at labas yan dito sa bansa. Kasi war on drugs, hindi nangangahulugan na yan ay war on addicts. Walang involved na tao dapat dyan kundi yung drugs lang. Saan ba sa U S kayo nakakita na yung uh, courier, yung mga Meksikano, yung mga Peruvian, yung mga Brazilian, yung mga natawid sa border ng U S, saan kayo nakakita na yan ay pinapatay ng U S Patrol? Wala pong pinapatay dyan sa mga yan, mga kaibigan. Ikinukulong yan ng matagal. Hindi na ulit pinabano, hindi na pinababalik yan doon sa kanilang uh, bansa. Ikinukulong yan ng matagal doon sa isang uh, detention sa Texas. Oh. Kaya maling-mali yung approach talaga ni Duterte dahil isinama niya yung tao. Ang number one priority niya yung spread ng drugs. Yung mag-i-spread ng drugs, yung mga tao ng drug lords, yun ang kanya dapat hulihin. Hindi yung mga nasa end na nung supply, yung addict. Hindi kasi nagpo-produce ng drugs ang addict eh. Diba? Yung addict, yung taong nalulong sa droga, mga kaibigan, kayong mga D D S, yung addict, yung nalulong sa droga, may problemang mga tao yan. Nagkaroon niya ng uh, mga bagay na ayaw nilang uh, maisip, gusto nilang mawala yung sakit ng katawan, araw-araw may problema sila sa pera, idinadaos na lang nila sa paggamit nga ng droga. Dun sa droga, nakakatakas sila. Yun yung kanilang paraan para yung problema nila ay mawala. Yan po ang uh, number one na ang isang tao ay nalululong dyan. Impluwensya, mga kaibigan. O nagamit ng sindikato. Yan po ang mga dahilan. Ngayon, hindi ka papasok dyan kung ikaw ay may, uh, sabihin natin, may maayos na buhay, magandang trabaho, edukado ka. Diba? E kalimitan nga mga kaibigan, yung edukado nakakagamit din kasi yung isang taong edukado, meron din niyang problemang gustong mawala sa kanyang isip. Yung stress ng trabaho, yung uh, meron siyang uh, binabayarang araw-araw na o buwan-buwan na malaking halaga, nai-stress po mga kaibigan yung kahit yung nagtatrabahong mga professional. May gumagamit dyan mga kaibigan, diba? Kaya nga sinasabi ko, yung pagiging addict, Meron pong causes yan na hindi lang natin talaga sabihin na iisang bagay lang, marami yan mga kaibigan. Wala naman pong ipinanganak na sanggol na adik na pagkalabas ng pagkalabas ng bata eh sinusugpaan ng uh, ina ng shabu. Wala pong ganon. Di ba? Yung mga nag-a-addict, makikita nyo dyan, mga mahihirap na tao yan mga kaibigan. Ang bahay niyan, yung tagpi-tagping yero, tagpi-tagping plywood na sako, yan ang bahay po ng mga nakakagamit ng ipinagbabawal ng gamot. Ang problema nito, yan po ang hindi tinutukan ni Duterte. Na imbis na tulungan nila yung mga nalulunga diyan, ilabas nila, ay hindi po, yun po ang pinagbabanatan. Yun ang pinahirapan mga kaibigan. Kumbaga, e-example natin ang puno. Although, ang puno, hindi natin ginagawang masama. Ang nagsusupply ng uh, nutrients dun sa dahon ay yung pinakapuno, di ba? Paano mo mapipigilan yung uh, pagsusupply dun sa mga dahon kung hindi mo uugatin yung uh, puno, kung hindi mo tatanggalin yung ugat ng kanyang uh, pagsusupply? Di ba? Kaya nga na sinasabi natin dito mga kaibigan, yung mga nangangatwiran na D D S na patayin ang adik, hindi po ganun. Hindi po tayo dapat napatay ng tao kasi meron to, ano eh, meron po tayong dignidad, dignidad. Meron tayong ano, pagkatao sa atin, hindi tayo hayop. Huwag nating i-apply yung uh, mga asal hayop, mga kaibigan. Kahit pa napakasamang tao niyan, yan ay tao pa rin. Diba? Kaya nga, ang lagi nating iisipin dito, dapat maging humanist tayo, mapagmahal tayo sa kapwa-tao. Kahit pa anong sama ng tao, tao pa rin yan. <laughs> Diba? Hindi mo pwedeng ano eh, sabihin na nakakagamit siya ng droga, patayin mo eh. Hindi ganun eh. Mga kababayan, mga D D S, hindi ganun. Diba? Ang war on drugs ay war lang sa drugs. Hindi mo dyan i-involve yung addict na papatayin mo, natatapusin mo rin. Hindi, ihihiwalay mo yung dalawang yan. Tutulungan mo yung addict na makawala siya dun sa pagkalulong. Yung droga ngayon, puputulin mo yung supply. Ganon dapat ang ginawa ni Duterte. Eh hindi po mga kaibigan. Ang naging approach ni Duterte, para yung droga ay mawala, patayin yung mga mahihirap na nagamit ng shabu. Ngayon, pagka ngayon yung mga mahihirap ay eh, natakot na, ay papatayin tayo ni Duterte pagka tayo gagamit ng shabu. Sa isip ni Duterte, titigil ngayon yung paggamit nila kasi ano eh, kinubabawan niya ng takot yung mga mahihirap. Ay, hindi naman po nangyayari yun mga kaibigan.
Di ba? Hindi nangyayari yun, hindi mangyayari yung ganun na magtatagumpay siya. Ang kinakailangan talaga nangyari noon, yung supply it maputol. Para yung mga tao walang magamit kasi pag patuloy ang supply niyan, nagsample ka lang ng mga taong pinatay, hindi po matitigil ang paggamit nila. Lalo lang lalala ang sitwasyon. Di ba? Kaya dapat nga ang isipin natin, yung war on drugs ni Digong, ang ating-ating tatargetin, yung drugs lang. Huwag nating isasamang i-liquidate yung tao. Parang ganito mga kaibigan eh. Pagka gusto mo maglinis ng bahay, hindi po granada ang gagamitin nyo. <laughs> Di ba? Hindi tayo gagamit ng granada para yung dumi ng bahay natin ay malinis. Di ba mga kaibigan? Hindi tayo gagamit nun. Kung yung dumi ng bahay na gusto mong mawala, ay sasabugan mo ng granada yung <laughs> bahay mo. <laughs> Lalo pong masisira ang inyong buong bahay, mga kaibigan. Di ba? Ganyan yung logic natin dapat. Ano, mali yung uh, approach ni Duterte. Binibigyan daw niya ng justice yung mas maraming tao. Hindi po mga kaibigan, mali po yun. Yung justice kasi timbangan yun, hindi yun itak. Di ba? Yung due process doon na papatayin mo na lang yung tao, maling ano yun mga kaibigan, maling paliwanag, hindi po ganun ang due process. Vigilantism yun, yung pagpatay ng wala man lang, uh, alam mo yun, ka-involve-involve ang mga otoridad, yung korte, mali yun mga kaibigan. Di ba? Kaya nga sabihin natin hindi lahat, ha, hindi lahat nung uh, nakakagamit ng droga ay kriminal agad mga kaibigan. Hindi po. Huwag niyong iisipin niya mga D D S. Di ba? Huwag niyong isipin na yung nakakagamit ay kriminal po agad yun. Hindi po. Di ba? Maaaring uh, one day, ah, kung yung uh, mga bagay na hindi mo inaasahan, eh, ikaw ang sumunod na magkaganon. Diba? Kinailangan mo nang uh, takasan yung isang problemang uh, talaga namang uh, ga, gamundo ang bigat. Diba? Ngayon, yung mga pagpatay na yan na sinasabi ninyo na tapusin ang adik, yan po mga kaibigan, yan ay karahasan. At ang karahasan po mga kaibigan ay nakakahawa sa publiko.
Mga kaibigan, diba? Yan ay panandalian lang. Kung tapusin mo yung adik, panandalian lang po ang effect noon. Pero yung gagawa ka ng karahasan ng malimit, mga kaibigan, ang publiko at yung isipan po ng tao malalason, mahahawa sila, mga kaibigan. Kaya yung nangyayari ngayon na sobrang antatapang ng tao dahil yan doon sa nangyaring uh, mga pagpatay ni Duterte sa nakaraang administrasyon niya, mga kaibigan. Nawala po ang moralidad na pagtingin ng isang tao sa kanyang kapwa-tao, mga kaibigan. Diba? Hindi na po magkakaroon ng awa ang lipunan, babagsak po ang ating moralidad. Kagaya nga nung nangyari kay Digong. Tinanggal po ni Digong yung awa sa tao. Tinanggalan niya ng pulso yung mga tao na wag ninyong tingnan itong adik na nakakaawa. Hindi po ganun, mga kaibigan. <laughs> Diba? Pagyurak po yun sa karapatan ng tao. Oh. Diba? Hindi po dapat ginugulo ang lipunan ng galit. Mali po na ang galit ang i-apply natin sa lipunan para gumanda. Mali, hindi mga kaibigan, guguho lalo tayo. Guguho tayo lalo pagka ang ini-apply natin sa lipunan ay galit. Diba? Kaya dapat po mga kaibigan, maghinay-hinay tayo katulad ng sinabi nitong si Jimmy Bondoc, ha? Na nilabanan ng mga adik. Mali, ang adik hindi mo lalabanan. Ang adik ay iyong tutulungan. Tutulungan mo siya na makawala doon sa nagpapalulong sa kanya. Hindi mo siya papatayin, hindi mo siya ililibing, hindi mo siya bibigtihin. Wala kang gagawin sa kanya na masama. Siya ay tutulungan mong makahulagpos doon sa chemical na nagpapaalipin sa kanya. Ganyan ang tamang pagtingin sa problema ng droga. Kaya nga sabi ko kanina, wala kang makikitang pinapatay na drug addict sa U S. Napakarami nilang drug addict doon at mas matitindi ang droga sa U S, mga kaibigan. May droga yan, ha? May droga yan na nakalahok doon sa fentanyl na nakakalusaw ng laman.
Diba? Kaya tayo mga kaibigan, maghinay-hinay tayo. Diba? Hindi, hindi pagpatay po ang tamang solusyon. Itakwil po natin yung pagpatay. Huwag nating sabihin na yung mga adik, kriminal yan, hindi po mga kaibigan. Diba? Huwag po nating sambahin si Duterte na siya yung parang tagapagligtas ng lipunan mga kaibigan. Mali po. Diba? Mali po, hindi po tagapagligtas ng lipunan natin si Duterte. Karahasan po ang idinulot niya sa atin. Sana mga kaibigan ay nakakaintindi kayo na uulitin ko, yung war on drugs ni Digong ay hindi war on addicts yun. Hindi yun war on people. War on drugs lang yun. Pipigilan mo ang supply ng droga, e pe-prevent mong makapasok dito. Ngayon, hindi niya gagawin yun kasi kumikita siya sa droga eh. Yun ang mahirap dyan. Yung sinasabi niyang uh, against siya sa criminal, criminal pala siyang sarili niya. <laughs> Yun ang mahirap na kalaban natin mga kaibigan. Yung nasa kapangyarihan, ang kriminal. Diba mga kaibigan? Oh. Huwag mong hahayaan na one day na yung nangyari sa addict, eh baka ma-judge ka ng ganun one day. Diba? Tao rin nga, lagi nating uulitin. Tao po ang mga nagamit o mga nalulong sa droga. Nakakaawa po yung mga yan, sinasabi ko nga sa inyo. Hindi naman po multi-million ang bahay ng tinitirhan ng mga yan. Diba? Nakakaawa nga sila at oo, yung pera nila nauuwi na lang sa pagbili nga nung uh, pinagbabawal na gamot na ganun. Yun nga po ang ating gagawin sa kanila eh. Tulungan sila nang hindi na magastos yung pera nila sa isang bagay na walang kapakinabangan naman. Oh. Saan kayo nakakita na drug addict na nakatira sa sampung milyong mansyon ng halaga ng bahay? Wala mga kaibigan. Oh. Kaya kung ano, ano man ang iisipin dapat natin, hindi po natin pwedeng tapusin ang buhay ng isang tao. Lagi po nating iisipin, hayaan natin silang uh, magbayad doon sa kasalanan nila. Huwag mong tatapusin ang buhay. Diba? Huwag mo sasabihin mo lalabanan, hikayatin mo silang matulungan mo siya. Pero yung sasabihin mo patayin, nako. Kaya yung mga adik, nagiging ganyan din. Kaya nga sabi ko, yung karahasan ay nakakahawa. Oh. Magtulungan. Kung mawala ka kaibigan dyan sa Pinawiwilihan mong gamot na yan na hindi na nakakatulong sa'yo. Tutulungan ka namin, sumama ka sa amin, no? Di ba? Magpositibo tayo ng mga activities. Ganyan po dapat, pero yung sasabihin nyo na, eh, taasan kayo, patayin, patayin niya mga yan. Hindi mga kaibigan. Mamamana din yan ng mga anak nyo. O baka one day, mabiktima din ng mga anak nyo ng ganyang klaseng mentalidad. Di ba? Kaya mag-ingat po tayo lagi na kung bibitaw tayo ng salita, hindi po mga dapat nakakaapekto sa pagkatao din natin. Kasi pare-pareho tayong tao mga kaibigan. Ikaw, maaring wala kang problema, ikaw na D D S ka, hindi ka nagdodroga. Pero yung nakakagamit nung ganon, mayroon siyang gustong takasan. Mayroon siyang gustong mawala sa kanyang katawan, yung sakit ng katana, mga sakit ng uh, nararanasan niya sa katawan niya. O mayroon siyang problema na, alam mo yan, yun nga, pinansyal, may problema siya sa asawa, anak. Ganyan po ang nakakaranas mga kaibigan ng drug addiction. Tuulitin ko nga ulit sa inyo, wala pong pinapatay na drug addict sa U S. Sa kanila nga, hinahayaan lang nilang lumaboy. Oh. Sa kanila, nahuhuli lang yon. Nahuhuli lang ang drug addict. Pagka halimbawa nagkaroon ng uh, search yung pulis. Oh, da, pag pinara yung sasakyan mo, pag in-stop yung sasakyan mo, then uh, na-search ng pulis, na meron kang dala-dalagang iling illegal drugs, yun. Saan ka mahuhuli? Diba? Pero yung katulad ng kay Digong na ipinadana sa mga Pilipino noon na patay dito, patay doon, na nanggagaling sa bunganga niya yung utos, wala pong presidente ng U S na nag-utos ng ganyan mga kaibigan. Wala po. Napakalabong iutos po ng U S yan kahit pa ang laki ng problema din nila sa droga. Hindi mag-uutos ang U S President na patayin nyo yung mga drug addict, patayin nyo yung mga nagdadala ng droga dyan sa border. Wala pong iuutos na ganyan mga kaibigan kasi sa kanila, prevention lang kung ano man yung pinalilipad na eroplano ng mga drug lords, hinahanap nila yon. Kung ano man yung uh, submarine na pinapadaong no sa mga pampang ng uh, U S, hinuhuli nila yon. Ganyan dapat ang pagtingin para yung mga tao hindi mo isasama sa karumal-dumal na mga, alam mo yon, na mga bagay na tatapusin yung buhay. Kaya nga uulitin ko kayo mga D D S, war on drugs lang po. Drugs lang po ang kasama dyan, hindi dyan kasama na patayin yung tao.
Tao yan, hindi po yan na isang bakal, isang bato, na basta na lang uh, ihahagis mo at pababayaan mo, okay na. Hindi po, tao po yan mga yan. Kaya nga sabi ko, kapag kayang karahasan ay pinipilit mo, pinipilit mo nga yan ang maging pamantayan ng buhay, kaisipan ng lipunan. Pag nangyari sa iyo ang karahasan, magsisisi ka rin mga kaibigan, kayong mga D D S. Magsisisi kayo pagka may karahasan na nangyari sa inyo dahil karahasan. Ha? Karahasan yung itinutulak nyo sa kapwa-tao nyo. Hanggang dito lang mga kaibigan. Lagi nating uulitin, ang war on drugs ay war on drugs lang, hindi war on addict. Diba? Tulungan niyang addict nang makawala sila doon sa kanilang addiction. Yung addiction ng kanilang problema. Hindi yung krimen-krimen, hindi po mga kaibigan. Diba?